Yes, yo, good morning. Dito tayo ngayon sa between Malaban and Delapaz na area. So dito tayo mag spot. Dati itong gulayan. Tapos dahil tumaas yung tubig, ayan, na-stuck na yung mga isda dyan. Dito kasi sa may ilog, yan. Baka familiar kayo rito, yan yung pader na nasira. And then medyo marumi yung ilog, maitim na. So dito tayo mga langga sa may dating gulayan. Yan, tumawid kami mga langga sa sa bakal na tulay. So sit up muna tayo. Ayan. Si Kuya may nahuli na.
Oo, panay ang huli.
So yon, fish on, sit up na. So ito po ang ating first cast. Bang! Tingnan natin. Pag wala, lipat. Lumipat dun si Angie kay tatay. Dahil panay huli ni tatay, nahiya naman kami tumabi din, inalok. Inalok kami na tumabi doon. So shout out sa iyo tay, God bless you. Binamano na tayo ng isa. 1-0.
Tuloy-tuloy na yan.
As usual, nangunguna pa rin.
Oo, wala na atang pain eh.
Oo nga, wala na pala oh.
Kasi kanina eh, ngayon, binalik-balikan eh.
Ganito lang ang babaw eh, oh. Pwede na. Sobrang babaw.
Ano, mababaw masyado na.
<laughs>
Ano naman ang libangan ko.
Ala, laban. <laughs> Ganda ng kadka. Aba, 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 paikis-ikis ka pa ha.
Ganda ng hila eh.
Aba, medyo malaki-laki.
Malaki nga dyan sa may taas na yan. Hindi na ako makaitso dyan eh. Kasi magaan to
Ibang klase ng tilapia mo. Oh.
Ibang klase. Parang mga lalaki. Dalawa ang kinain. Lunok.
Ano
Ibang klase ng tilapia. Ito, ipakon mo nga. Oh, yan oh. Oh, iba yung ano niya.
Ma-orange.
Oh. Huli. <laughs> Sandang ka lang yung... Lagay mo lang dito muna, ma. Laban? May tilapia ba?
<laughs> Hindi naabot ang tilapia. Puro sabit.
Pasag-pasag. Ang nginig oh. <laughs> Nalansahan din. <laughs> Uy, gurami. Mamaw gurami oh.
Laki grabe ano.
<laughs> Daming mahuhuli, gurami pa talaga.
Kaya pala ganun yung kagat niya eh.
Oh, pero malaki siya oh. Dito ka muna. Mamaya. Meron?
Uy, natanggal na. Sayang.
<laughs> Hindi.
Kuha rin kanina eh. Kuha yung dapat. Bitawan ko lang.
Sayang yun ah.
Akin din yun.
Malaki.
Hinila eh.
At saka ang lakas na ano niya, pasag niya.
Nabitawan ko.
Oo.
Pagpiti ko kasi nabitawan ko. Sabi ko wala. Nagpapain ako sa kabila eh.
Sayang yun ah. Yan, nilagay na yung taw-taw uli, yung back up. Bungal.
Di ka pa.
<laughs> Ulitin.
Hindi na tilapia nga. Ang dati.
Daing natin mamaya. Kain muna tayo at i-bit and wait muna natin to.
Laban. Laban. <laughs> Mo. Lapad oh. Doon sila sa malayo. Oh. Fish on mga langga.
Ano? Yun ang magandang sabaw. Kaso, hindi mo nahuli, maliit.
Maliit. Maliit.
Walang kung lama pa.
Ay, dalag.
Walang ganyan. May akyat yung motor.
Uli?
Uli. Bah, mabigat-bigat to. <laughs> Huwag lang magdala ng basura. Pero mabigat to.
Ang lawan oo.
O nagdala nga ng basura.
Oo, mula-mula.
Pero malaki. Iyak ang reel ah.
Isang malakas na.
Yan.
Yan ang mga gamit namin sa. Ligaw na naman. Hanapin mo yung putol na tulay. Sasalubungin ko.
Abald.
Nandito na ako sa may tulay na bakal.
Oh,
Eh, pag lumagpas ako, parang bukid.
umakyat ka sa tulay na bakal.
Yung pag sabi mo, paglagpas ng tulay na bakal, kaliwa ay bukid.
Sabi mo.
Hindi, may daan yan. May daan na pakaliwa.
Oo, nandito na ako sa may ano.
Ah, sige. Salubungin mo ba, Lan?
Baba ako ng ano, kakaliwa ulit.
Oh, hintayin mo ako dyan.
Ah, antay mo, salubungin ka ni Alan. Ikaw na yata yan tumatakbo eh.
Motor yung may ilaw.
Eto, binabaybay ko yung parang pader.
Oo, oh, yun, nakikita ka na namin.
Oh, tinakbo na.
Oh. <laughs>
<laughs>